Nauwi sa pagkakaaresto ng pitong individual kabilang ang isang optometrist ang dapat sanang optical mission nila sa Lagonoy, Camarines Sur. Ito'y matapos magkasa ng entrapment operation ang pulisya dahil sa alegasyon sila ay nag-ooperate ng walang kaukulang permit. Patrolwoman Geraldine Duterte, ibalita mo.
Individual ang nasakote sa isang matagumpay na entrapment operation ng Lagonoy P N P. Ang kanilang pagkakahuli ay kaugnay sa paglabag sa R A eight zero five zero o ang Revised Optometry Law of the Philippines. Ang nasabing aktibidad ay naiulat ng isang kinatawan ng Integrated Philippine Association of Optometrists Incorporated, Camarines Sur Chapter ukol sa pag-ooperate ng mga individual na walang kaukulang permit. Agaran itong respondihan ng mga kapulisan. Ang mga suspect ay kasalukuyang nasa optical mission na isinagawa sa Barangay Hall ng San Rafael, Lagonoy, Camarines Sur. Kabilang sa mga nadakip ay isang sixty-seven taong gulang na ginang na optometrist mula sa Barangay Vasra, Quezon City, isang twenty-six taong gulang na dalaga mula sa Zone five, Sampaguita Street, Villas Corazon Subdivision del Rosario, Naga City, isang twenty-four taong gulang na babae mula sa Nazareno Chapel, Purok dos, Malaria, Barangay one eighty-five, Caloocan City, isang thirty-five taong gulang na lalaki mula sa Leandro Compound Site, Lucena City, isang forty taong gulang na lalaki mula sa Santa Teresa, Barangay Dalahican, Lucena City, isang twenty-five taong gulang na lalaki mula sa Santa Teresa, Barangay Dalahican, Lucena City, at isang twenty-four taong gulang na lalaki mula sa Tayabas City, Quezon. Ang mga sospek at nakumpiskang ebidensya ay kasalukuyang nasa kustodiya na ng Lagonoy P N P. Sila ay agaran nakasuhan ng paglabag sa Section thirty-two ng R A eight zero five zero o Revised Optometry Law of the Philippines. Ang pambansang pulisya ay laging nakaagapay upang masugpo ang ilu- irregularidad. Dahil dito sa Bagong Pilipinas, gusto ng pulis, ligtas ka. Mula dito sa Legazpi City, Albay, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Gerald Duterte, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.